Mabuhay! Ako po si Yoko Bill Siamoso, 6 na taong gulang. Ipinanganak noong July 28, 2015. Bukod sa pagbabasa
Stars in the sky.
at pagsusulat, paborito ko din pong gawin ay manood at maglaro kasama ang aking ate. Ang pagguhit, pagkulay, at pagkanta.
Ang bayan ko'y tanging ikaw, Pilipinas kong mahal.
Ilan po sa mga talento ko. Gusto ko pong maging paglaki ko ay magiging isang doktor. Gusto ko pong makatulong sa paggamot sa mga may sakit, lalo sa panahon ng pandemya. Para matupad ko po ang aking pangarap, gawin ko po lahat ng aking makakaya. Mag-aaral po akong mabuti at susundin ang payo ng aking mga magulang. Maraming salamat po!